Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's video ay pag-uusapan natin ang buhay ng asawa ng Koreano. Lalo na itong isang comment doon sa video ko. Yung comment niya kasi ay, basta mag-asawa ka ng Korean, karamihan miserable ang buhay. Hindi lahat, pero karamihan. At eto pa, dagdag pa niya, hindi din nakakahawak ng pera yung ibang asawa ng Korean. Kailangan pa pagsilbihan, pakainin, masahe, kahit pagod ang babae sa trabaho, kailangang pagsilbihan. Okay, so pag-usapan natin ito. Pero pinapauna ko na po sa inyo na hindi lahat ganito yung sitwasyon. Tandaan po natin na kahit saan man tayo, di ba? Kahit nasa Pilipinas, hindi rin pare-pareho yung sitwasyon. Ganon yung buhay kasi, hindi pare-pareho yung ating kapalaran. Kaya yung ibang Pinay na nakapag-asawa ng Koreano, maganda yung buhay. May kaya yung kanilang asawa at maganda yung kanilang pagsasama. Meron din namang mga Pinay na nakapag-asawa ng Koreano na kahit na maganda yung buhay ng kanilang asawa, medyo may kaya sa buhay, ay hindi rin sila masaya. At meron ding mga Pinay na nakapag-asawa ng Koreano na hindi naman mayaman, pero masaya sila sa buhay. At meron din namang hindi. Ngayon ang tanong, bakit naging miserable yung buhay ng Pinay dito sa Korea? Meron po yang mga dahilan kung bakit ganyan yung sitwasyon. At hindi lang yan dahil sa Koreano ang napangasawa, miserable na ang buhay. Huwag po nating isipin ang ganon. Kasi kahit naman sa Pilipinas, di ba, yung babae, miserable din yung buhay. Eh, Pinoy naman yung asawa. Di ba? Kaya, huwag po nating iisipin na kaya miserable yung buhay ng Pinay ay dahil Korean ang kanyang napangasawa. Huwag pong ganon. Kasi iba-iba po ang dahilan kung bakit ganon yung sitwasyon. Una po, dapat nating maunawaan na bawat bansa, iba-iba ang kultura. Tama, di ba? Iba ang kultura sa Pilipinas, iba ang kultura sa Korea, iba rin ang kultura sa Amerika. Bilang Pilipino, iba ang ating nakasanayang kultura, iba ang ating kaugalian. At yun ang hinahanap-hanap natin, di ba? Pero kung ikaw na Pinay ay nais mag-asawa ng afam, lalo na ng Koreano, dapat pag-isipan mo ng mabuti. Marami kang dapat isaalang-alang bago ka magpakasal sa Koreano at pumunta dito sa Korea.
Kasi ang pag-aasawa, di ba, ay pinaghahandaan yan. Para maging successful ang marriage life natin, kailangang paghandaan natin yan. Maging ready tayo, mentally, emotionally, at financially lalo na, di ba? Kahit dyan sa Pilipinas, kung gusto natin ng magandang buhay, kailangan maging handa tayo bago magpakasal. Eh mas lalo na kung yung mapapangasawa mo ay afam o Koreano, na iba yung kultura. Mas maraming paghahanda ang dapat mong gawin para masigurado mo na magiging maganda ang buhay mo. Maging matagumpay yung buhay may asawa ninyo. Okay, so bakit miserable dito sa Korea? Unang-unang dahilan po ay yung pupunta ka dito sa Korea, ibang-iba ang atmosphere. Iba yung paligid mo, di ba? Lalo na iba yung salita nila. Hindi sila dito makakapagsalita ng English. Kahit pa sabihin natin na yung asawa mo marunong mag-English, pero pagdating mo dito sa Korea, hindi lamang asawa mo ang pakikitunguhan mo. Hindi lamang asawa mo ang makakausap mo sa araw-araw. Eh, malamang busy pa nga yung asawa mo sa pagtatrabaho. Kaya, mag-isa ka na haharap sa lahat ng bagay, di ba? So, anong mangyayari kapag nandito ka na sa Korea? Siyempre, maninibago ka. Ikaw ang mag-a-adjust sa paligid mo, sa mga kasama mo. At mahihirapan ka kung hindi ka marunong magsalita ng Korean. Dahil hindi mo masasabi kung ano yung gusto mong sabihin at hindi mo sila mauunawaan kung ano ang gusto nilang sabihin sa'yo. Maaaring ma-misinterpret mo yung kasama mo sa bahay na galit sa'yo. Kasi kung ano-ano yung sinasabi at medyo tumataas yung tono. Diba? Pero dapat nating kilalanin o alamin ang kultura ng bansang pupuntahan natin. Kailangan, kung gusto ninyong mag-asawa ng Koreano at kung gusto ninyong pumunta rito sa Korea, ay maging handa kayo. Dapat, dyan pa lang sa Pilipinas, samantalahin nyo yung pagkakataon na nandyan pa kayo sa Pilipinas. Mag-aral kayo ng Korean language. Huwag kayong magmamadali na pumunta kaagad dito. Magpakasal at pumunta rito nang walang dalang sandata. O, ibig kong sabihin, yung wala kayong alam kung ano yung daratnan ninyo. Ang pinaka-importante po dyan, matuto kayong mag-Korean. Kaya habang nandyan kayo sa Pilipinas, sabihin niyo sa inyong asawa o magiging asawa na mag-aaral muna kayo ng Korean language. Marami namang Korean Learning Center dyan sa Pilipinas. Kahit pa sabihin ng magiging asawa ninyo o ng asawa ninyo na hindi na kailangan dahil marunong siyang mag-English, huwag kayong papayag.
Kasi kayo yung lugi pagdating ninyo dito. Hindi ninyo alam kung ano yung madadatnan ninyo dito. Kaya mabuti yung handa. At yun ang unang paghahanda na dapat ninyong gawin. At isa pa, yung ating kultura sa Pilipinas, di ba iba? Iba rin dito sa Korea. Kailangan ninyong alamin muna kung ano ang kultura dito. Kasi pag nandito kayo, kayo yung mag-a-adjust. I-a-adapt ninyo yung kultura ng Korea kasi nandito kayo sa Korea. Sabihin ninyo mahirap. Kung alam ko lang ganito, ganito, sana hindi na lang naging ganito. Kaya feeling mo, miserable ang buhay mo dito. Kasi sobrang nahihirapan ka. Dahil hindi mo naunawaan ang mga bagay-bagay na dapat sana inalam mo bago ka pumunta dito. Kung ang nasa isip lamang ninyo ay, mag-aasawa ako para makarating ng Korea, para gumanda yung buhay ko. Nagkakamali po kayo dyan. Nagkakamali po kayo. Kaya kailangan paghandaan ninyo nang sa gayon matiyak ninyo na maganda yung magiging buhay ninyo sa Korea. Hindi kayo magiging miserable kasi nasa isip na ninyo yan. At hindi na kayo gaanong mahihirapan na mag-adjust. Kasi nakondisyon na ninyo yung isip ninyo na ganito sa Korea, kaya dapat ganito din ako. Kapag ganyan yung mindset mo, hindi mo mararamdaman na nahihirapan ka. Hindi mo mararamdaman na miserable yung buhay mo. Eto kasi yung totoong mga sitwasyon dito sa Korea. Maraming mga Pinay, nag-asawa ng Koreano, pumunta kaagad dito sa Korea nang hindi pa marunong mag-Korean. Pagdating dito, nahihirapan silang makipag-communicate kahit mismo sa kanilang asawa. Ilalo na kung meron silang mga in-laws. May mother-in-law, father-in-law, sister and brother-in-laws. Mas lalo silang nahihirapan. Hirap na hirap sila. Kasi may gusto silang sabihin, hindi masabi. May sinasabi sa kanila, hindi nila maintindihan, na misinterpret nila. Ang pakiramdam niya ay hindi gusto siya ng pamilya, kinukontra siya. Ganon. Magiging miserable ka kasi dahil yun sa communication barrier. Dahil sa hindi kayo nakakapag-usap ng mabuti, yun ang magiging dahilan para hindi kayo magkasundo. Diba? Hindi kayo magkakasundo niyan. Kasi iba yung gusto mo, iba rin yung pagkakaintindi ng tao sa paligid mo. Diba? Dahil hindi mo nasabi ng maayos yung gusto mong sabihin. Lalong-lalo na kung medyo yung mother-in-law mo ay, sabi nga, strikta. Yun ang sinasabi nila dito, yung pakialamera. Numero unong pakialamera. Ede, masyado kang mahihirapan, di ba?
Pero alam po ba ninyo na marami rin dito yung kasundo nila yung kanilang mga in-laws? Marami rin dito yung magaganda yung buhay. Maganda yung pagsasama ng mag-asawa, maganda yung pakikitungo ng mga in-laws. Marami rin yung swerte dito. Okay, dito naman tayo sa usapin sa pera. Sa Pilipinas kasi, kapag nag-asawa ang babae at lalaki, kapag nakasal sila, ang sweldo ng lalaki, ang maghahawak ay ang babae. Kung may trabaho ang babae, yung sahod niya, nasa kanya rin. Kasi siya yung magbabudget ng lahat ng kailangan, di ba? Yun ang kaugalian natin. Pero dito sa Korea, hindi po ganon. Kaya dapat alam ninyo bago kayo magpakasal kung ano yung kaugalian dito. Di ba? At isa yun sa kaugalian na yung lalaki dito, sila yung humahawak ng kanilang pera. Sila yung humahawak ng kanilang sahod kasi sila yung nagbabudget ng mga gastusin. Bayad sa bahay, bayad sa tubig, sa electricity, sa mga insurance, ganon. Sila lahat ang nagbabudget dyan. Kaya, huwag ninyong isipin na pagdating ninyo dito ay sasaluhin ninyo yung sahod ng asawa ninyo. At masasaktan kayo kung hindi ibinigay sa iyo yung pera o yung sweldo niya. Kasi tanungin mo yung sarili mo, alam mo ba yung pasikot-sikot dito sa Korea? Alam mo ba kung paano mag-budget? Paano pagkakasyahin yung sweldo ng asawa mo sa mga pangangailangan ninyo, sa lahat ng gastusin? Alam mo ba kung ano yung mahal at saan ka makakamura dito? Hindi pa, di ba? Hindi pa. Pagdating mo dito, hindi mo pa yan alam. Kaya yung mga Koreano, kapag bagong dating yung kanilang asawa dito, talagang hindi nila ipinagkakatiwala yung pera. Kasi nga, alam nila na hindi mo kabisado yung pamumuhay dito. Sila alam na nila. Kaya alam nila kung paano i-budget yung pera. Pero hindi po ibig sabihin noon na pinagdadamutan ka. At saka merong mga Koreano na yung asawa nila, yung Pinay, ay binibigyan ng monthly allowance. O may buwan-buwan silang natatanggap na para lamang sa kung ano yung gusto nila. Eh, maswerte kapag ganun. Eh, ako nga, mag 6 years na ako next month dito sa Korea. Pero, hindi ko naranasan na magkaroon ng allowance. Yung para lang talaga sa akin. At nauunawaan ko po yun. Kasi yung asawa ko ay hindi naman mayaman. Yung kanyang sweldo ay sapat lamang sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. Nag-uupa lamang kami ng bahay dahil wala kaming sariling bahay. Noong unang dating ko dito, yung asawa ko, kung ano yung mga kailangan sa bahay, pinapalista niya. Sinasabi niya sa akin na, sabihin mo sa akin kung ano yung mga kailangan mo at kailangan sa bahay.
sabihin mo sa akin para mabili ko. Yun ang sabi niya, noong umpisa pa lang yan. At isa pa, yung kanilang nakasanayan dito ay yung kanilang sweldo nasa ATM po yun. At yung ATM nila, yung card nila, yun na rin ang ginagamit nila kapag ka bibili. Ngayon nga, hindi na card yung binibigay. Bibili ka, cellphone ang binibigay. Bakit cellphone? Kasi yung card nila nasa, ano na, nakalagay na dito sa phone nila. Yung card, hindi na nila kailangan pang dalhin. Eto kasi yung cellphone ang palaging dala, di ba? So ito na yung ginagamit ng asawa ko. Pag magbabayad siya, <laughs> natatawa ko dati. Kasi pag bumibili kami sa palengke, natatawa ko <laughs> kasi sa halip na pera yung iaabot, cellphone ang iaabot. At yun ang karamihan dito. Meron namang nabibili ng cash sa mga daan, pag bibili ka, meron namang hindi tumatanggap ng card kasi wala silang yung device na para pag anuhan ng card, cash yung kailangan mong ibayad. At madalas, <laughs> dahil wala kaming cash, hindi kami nakakabili ng kung ano-ano yung pwedeng bilhin doon sa tabi ng daan. O, di ba? <laughs> Yun ang umpisa. Ako yung naglilista kung ano yung bibilhin at yung asawa ko yung bumibili. Pero, nang magtagal na, yung asawa ko, binigay na sa akin yung kanyang ATM, yung card. Kung ano yung kailangan bilhin at wala siya, bilhin ko na. Pero yung ATM na yan, kapag ginamit mo, may notification na darating sa kanyang phone at malalaman niya kung magkano yung iyong ginastos. Sa akin, hindi naman problema kung hindi ako nakakahawak ng pera ng asawa ko. Kasi nga, <laughs> wala naman kaming pera na cash. Nasa card naman yon eh. Nasa ATM. Nandito kasi sa akin yung ATM niya. Hindi ko naman yon ginagamit kung saan-saan. Yung may bibilhin ako para sa sarili ko, hindi ko yon ginagamit. Kasi iniisip ko na gagamitin ko yung card na yon kung ano yung mga kailangan namin sa bahay na pang-araw-araw. Yun yun. Kasi iniisip ko pa rin na magkano yung sweldo ng asawa ko. Hindi ko alam kung magkano pa yung laman ng card na ito. Dapat tipirin ko kasi hindi ko alam <laughs> kung kakasya pa sa aming isang buwan na konsumo yung sahod niya. So, ganun po yung iniisip ko. At hindi naman ako nagdaramdam na hindi niya ako binibigyan ng pera na pwede kong gastusin sa sarili ko. Kasi, kung ano yung gusto ko, kapag may gusto akong bilhin, nabibili ko naman. Dahil sinabi naman ng asawa ko na kung may kailangan ka, kung ano yung gusto mong bilhin, bilhin mo. Pero hindi ko yun inaabuso. Kung ano lang yung importante, yun lang ang bibilhin ko. Diba? Kaya naman kampante yung asawa ko na nandyan lang yung ATM sa akin. Kasi ganun ako.
Kaya, yung mga Pinay dyan na nangangarap mag-asawa ng Koreano at may asawa ng Koreano, huwag kayong mag-expect na pagdating ninyo sa Korea ay kayo ang sasalo <laughs> ng sweldo ng asawa ninyo. Hindi po ganun. Dapat po ninyong maunawaan yan. At hindi po yan pagdadamot ng asawa ninyo sa inyo. Yan lang po talaga yung kaugalian nila na dapat din nating irespeto, di ba? Ngayon, kung nagkataon na makapagtrabaho ka dito, eh, ikaw naman yung hahawak ng sweldo mo. Pero habang wala kang trabaho, nakaasa ka lang sa asawa mo, makontento na po tayo kung ano yung ibinibigay sa atin. As long as na yung mga basic needs natin na ibibigay. Huwag na natin isipin yung luho. Yung mindset kasi ng mga Pilipino na kapag nakapag-asawa ng foreigner, ng afam, mayaman na, mapera na, di ba? Alisin po natin yung mindset na yan. Hindi naman kasi lahat ng nakapag-asawa ng afam ay mayaman. Huwag po nating iisipin yon. Eto pa pala, kailangan pa daw pagsilbihan ang lalaki. Kailangan pang pakainin, kailangan pang masahiin kahit pagod na yung babae sa trabaho. Ang tanong, sa Pilipinas ba, hindi ba pinagsisilbihan ng babae yung kanyang asawang lalaki? Hindi ba? Oh, di ba? Isipin ninyo, pinagsisilbihan din. Ganon din ang ginagawa dyan sa Pilipinas. Ang babae ang tagagawa ng mga gawaing bahay. Siya yung maghahanda ng pagkain ng asawa. O pareho lang yon. Dito rin sa Korea, yung babae ang mag-aasikaso sa pamilya. Pagkain ng mga anak, pagkain ng asawa, siya yung maghahanda. Kaya lang dito, kung nandyan yung mga in-laws, ganun din, ikaw rin yung maghahanda. Yun ang naidagdag. Yun kasi ang tungkulin ng babae, di ba? Kapag nag-asawa ang babae, tungkulin nating mga babae na pagsilbihan ang ating asawa. At obligasyon natin ang lahat ng mga gawaing bahay. Di ba? Kahit sa Pilipinas, obligasyon ng mga lalaki yung maghanap buhay para sa pamilya. Obligasyon naman ng babae na asikasuhin ang kanyang pamilya. Di ba? Yun nga lang, sa Pilipinas kasi, napapakiusapan natin yung ating mga asawa na lalaki na tulungan tayo sa mga gawaing bahay kung kinakailangan at kung bakante rin lang naman sila. Merong mga lalaki na tumutulong sa asawa.
Pero meron din namang masuswerteng mga Pinay dito na buhay prinsesa rin. Yung mga Koreano ay tumutulong na rin sa mga gawaing bahay. At pinaghahanda pa yung kanilang Pinay na asawa. Marami rin ang ganyan na blessed sila sa kanilang asawa dahil tumutulong sa mga gawaing bahay. Pinagluluto sila, tinutulungan sila magligpit, o di ba? Meron din yan dito. Sa experience ko naman, yung asawa ko kasi, kailangan mo lang sabihin kung gusto mo ng tulong. <laughs> Kung kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang at tumutulong siya. Kasi nga, kaugalian niya nila yon, kaya akala nila okay lang yun sa'yo. Pero kung hindi okay sa'yo, sa magandang paraan ng pakikipag-usap sa asawa mo, pwede mong sabihin na kailangan mo ng tulong niya, pwede kang magpahinga, mauunawaan ka naman yan. Kagaya ng asawa ko, minsan may time na parang hindi ako makapagtrabaho kasi masama ang pakiramdam, o minsan tinatamad talaga ako, niloloko ko yung asawa ko kapag talagang tinatamad-tamad ako, inaano ko siya na, oh, ikaw naman magluto. Ginaganyan ko siya. Okay naman. Pumapayag naman yung asawa ko. At saka yung sa pagmamasahe, <laughs> eto nga baliktad, naaawa nga ako sa asawa ko eh. Pag dumadaing ako, ang sakit ng likod ko, ang sakit ng bewang ko, dumadaing ako. Kapag ganyang dumadaing ako, yung asawa ko, minamasahe agad ako niya. Hindi na ako nagsasabi sa kanya na, umasahiin mo ako. Yung asawa ko ang nagmamasahe sa akin. Minamasahe niya ako. Kahit hindi ko pa sabihin na masahiin mo ako kasi masakit yung katawan ko. Hindi ko yan sinasabi, minamasahe na niya ako. Pero <laughs> kapag siya yung nagsabi, masakit ang likod ko, <laughs> masakit yung bewang ko, ako naman, eh kasi nga medyo <laughs> kapag maraming ginagawa sa bahay at medyo napagod din, parang sinasabihan ko lang siya na ano, bumili ka ng gamot. <laughs> May time kasi na tinatamad ako magmasahe, masakit yung ano ko, kamay ko kasi, eto, parang walang lakas. Eh, matigas yung katawan niya. Pero minamasahe ko rin naman yung asawa ko. May time talaga kasi na siguro pagka sobra talaga yung sakit ng katawan niya, sinasabi niya na masahiin mo naman ako. Kaya minamasahe ko siya. Kapag nagsasabi siya sa akin na <laughs> masahiin ko siya, minamasahe ko siya. Pero kung hindi siya nagsasabi na masahiin ko siya, <laughs> kahit nagrereklamo na siya na masakit yung katawan niya, sinasabihan ko lang siya ng <laughs> bumili ng gamot. Kasi tinatamad ako. Pero may mga pagkakataon naman na kahit hindi siya magsabi na masahiin ko siya, kapag nakikita ko na parang nahihirapan talaga siya, naaawa ako sa kanya kasi nga sobra yung trabaho, tuloy-tuloy yung trabaho, minamasahe ko rin yon. Sinasabihan ko na, oh, sige masahiin kita. Oh, nagmamasahe ako sa kanya. <laughs> Pero bihira yon. <laughs> Huli ko na yan na-realize na, yung asawa ko pala, Sa halip na siya yung masahiin ko kasi nagtatrabaho siya sa labas, sobrang hirap ng trabaho niya. Eh, ako pa yung minamasahe. <laughs> Ako pa yung minamasahe niya. Kaya maswerte ako sa asawa ko, ah. At saka natutuwa talaga ako sa kanya kasi mahilig siya sa parang reflex-reflex, yung mga ganyan-ganyan. Eh, minsan pag masakit yung tiyan ko, parang may kabag, yan, pinipisil-pisil niya lang yung kamay ko kasi merong alam siyang konti. Ayun, nawawala na yung sakit. Kaya nasanay na ako na kapag ka may medyo masakit sa katawan ko, masakit yung tiyan ko, ganyan, eto masakit dito, binibigay ko sa kanya yung kamay ko kasi gusto kong pisil-pisilin niya. Kasi nga nawawala talaga, parang magic yung kanyang kamay na kahit masama yung pakiramdam ko, kapag pinisil-pisil niya ito, nawawala. O, sabi ko magic yung kamay niya. Okay mga kachofa, medyo napahaba po ang ating kwentuhan. Uulitin ko lamang po na huwag nating isipin na yung buhay dito sa Korea ng mga Pinay ay hindi maganda. Dahil Korean ang kanilang napangasawa, miserable ang kanilang buhay. Hindi po totoo yan. Ang totoo po niyan, hindi tayo naging handa sa ating pinasok na sitwasyon. Ganun po yun. Dapat paghandaan natin yung pag-aasawa. At yung maipapayo ko talaga sa inyo, kailangan dyan pa lang sa Pilipinas, pag-aralan na ninyo yung Korean language. Yon ang inyong magiging sandata na magagamit pagdating na ninyo dito sa Korea. Hindi kayo mahihirapang mag-adjust. Hindi kayo mahihirapang makisalamuha kasi marunong kayo. At lalo na, kailangan alamin ninyo yung kultura dito sa Korea. Alamin ninyo yung kaugalian, yung mga pagkain, at ikondisyon na ninyo yung isip ninyo. Diyan pa lang sa Pilipinas, ikondisyon ninyo yung isip ninyo na ito yung gagawin ko kasi ganito sila doon. At dahil ako yung dumayo sa kanila, ako yung mag-a-adjust. Yun po, ikondisyon po ninyo yung isip ninyo para hindi kayo masaktan. Hindi ninyo maramdaman na, nahihirapan ako dito, ganito lang pala yung gagawin sa akin. O di ba? Magiging negative yung epekto sa'yo kasi hindi ka ready. Pero kung na-kondisyon mo yung isip mo, na itatak mo na yan sa isip mo, alam mo na ganyan yan dito, magiging positive ang pagtanggap mo sa bago mong paligid. Yung pag-a-adjust mo, kahit mahirapan ka, positive ka. Hindi mo iniisip yun na, pinahihirapan ako.
Ang maiisip mo, ganito sila lahat dito, kaya dapat mag-a-adjust ako. So, hindi yung mabigat sa kalooban mo. Dahil napaghandaan mo. Napahaba na ang ating kwentuhan, kaya puputulin na muna natin at susundan naman natin sa susunod na video. Hanggang dito na lang mga kachofam ang vlog natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!